Direk Raymond. Pangatlo na natin to, Direk, no?
Wow! Oo nga pala.
Tapos ito. And every time, iba yung hinihingi niya sa akin. Like sa pamilya ko, meron siyang iyak na hiningi sa akin na iyak ng bata at iyak ng may edad na na tao. Tapos dito iba rin na pag pinukol ka ni Gardo ng dialogue, kada pukol niya dapat sinasaksak ka sa... Ang hirap kasi, di ba?
I know.
<laughs> Wala naman kaming backstory ni Gardo dito eh, pero pinapanood niya sa akin yung ginawang flashback. So yun lang yung pinaghuhugutan namin ng...
Ah, yun ang style ni Gardo, ano.
At saka iba talaga siya magbigay ng ano ng instruction. Talagang, ewan ko, kinakarir din niya ng husto. <laughs> At saka, ayun, hindi mo rin naman matatawaran ng Joseph Marco.
Fairness.
Ronnie Alonte na napakalaki na ng in-improve.
Oo, ang galing. He keeps...
Buhat sa panonood ko sa kanya, kasi noon sa I Love to Last, dumadalaw ako sa set nila. May kaibigan ako doon.
Ayun, a love to last.
So napapanood ko siya. Mas magaling ka na dito ngayon, syempre.
Salamat po.
At si
KD.
KD na, Diyos ko, yung batang yan, laging nakabati. Sabi nga ni Snooki, lagi yan nagtatanong, "Tita, okay ka ba?" Ganon, ganon. Yung, andyan siya parati.
True.
Hindi yan nawawalan ng bate sa mga seniors. So, matutuwa ka talaga sa kanya, no?
Innate sa kanya ang pagiging gentleman at respectful.
Ha? Sobra. Pag umiihi nga si Alexa, nakabantayan sa pintuan. Totoo. <laughs> Parang tanga lang ko minsan, pero totoo yun.
Linawin natin.
Anong ginagawa nun doon? Ano, nakabantay?
Nakabantay sa labas ng pintuan.
<laughs> Oo, kasi sira yung lock, so siya yung
Oo.
Oo, wala si Rai.
nagbabantay. Ayun. Yun ang magandang experience ko dito.
Ayoko na.
Sobrang, sa maiksing panahon, napamahal sila lahat sa akin. Siyempre si Joseph Marco, ang tagal naming magkasama niyan sa Probinsyano.
Oh. True.
As in, naging parang magkapatid na kami doon, no?
Kasi naka-lock-in kayo nun, ah. Strike two.
Pati ano niya, nakita ko na. <laughs> Ha?
Kamusta po? Ah, Chos!
Ano-ano? Pinakikita naman kasi nila sa akin eh. Tinitingnan ko naman, siyempre, di ba?
Halika nga sa lock-in. Ah, halika nga sa lock-in.
Sana all.
Oo, pero walang mali siya yun.
May next lock-in project ka, ha?
Siyempre, parang mahal ko yan si Joseph.
Kasi naka-Hanford siya nun eh, di ba?
Ay, hindi. <laughs>
Okay. Any reaction? <laughs> Talagang binigay ko sa yung microphone.
Sep.
Sobrang admiration sa iyo ni Miss O. Nakita, you've worked together for two projects. How was it? Ang ganda ng mga sinasabi ni Miss O.
I love working with Miss O. Sobrang maasikaso siya. Especially kapag naging ka-close mo siya and especially kapag nagustuhan ka talaga niya. Kasi ano yan eh, black and white yan eh. If <laughs> ayaw niya, ayaw pa niya.
True!
If gusto ka niya, gusto ka niya talaga. And strike two na ako sa kanya.
Miss O, strike two na to ah. Pangalawang beses mo na akong pinatay sa ano, serye.
Thank you.
<laughs> Sa Probinsyano siya rin eh.
Probinsyano, ako yung pumatay sa kanya. Dito ako rin. So sabi ko, bumawi ka na lang sa next project natin.
Ah.
Ikaw naman pumatay sa akin.
Pwede, pwede. Alright, just, you're good na, no?
May isa pa ako sa kala Loisa and Ronnie.
Kanino? Naka 30 minutes na yun, ah.
<laughs> Oo nga eh.
Charot lang.
Oo, kasi follow up lang doon sa sinabi niyo kanina na gusto niyo mag-grow individually. Kayo ba, in your mind, sino yung gusto niyo maka-work or makapareha?
Individually. Ay, magandang question naman.
Yes.
Sige, Loy, given the chance.
Ayokong mamili na lang. Pero kami gusto ko maka-work kami talaga girls, yung mga Sex in the City na peg. Pangarap kong gawin namin yon, di ba?
Ah, so ayaw mo muna magkaroon ng screen partner na lalaki?
Pwede love interest, pero yung love story talaga. Kasi na-enjoy ko yung Pira-pirasong Paraiso, yung family siya eh. Hindi siya ganun ka about love story talaga.
Ka love, hindi siya romance role, di ba?
Opo.
Lois, Ronnie.
Ron.
Ako hindi din po ako namimili <laughs> kung sino yung ibigay nila or isama nila sa akin, okay lang.
Whether a girl or a group of, ano, di ba?
Oo. Oo, yes. Oo.
Ensemble, di ba?
BL, kasama ko si Joseph Marco at saka si KD, tatlo kami. Mga ganon.
Grabe.
Yung mga ganon, pwede yun.
Papayag ba tayo doon?
Sir Nathan, no?
Go! Go!
BL daw.
Go!
Ay, sa girls naman si Loisa, GL.
Support.
<laughs> Sas, ikaw daw ba mag-GL ka?
How about, oh, Loisa, GL.
Willing ba kayong GL?
GL.
Tayo-tayo din. Oh.
Ganda lang. Charot.
Kami din. Ganda lang.
Gusto niyo yun? Ang dami na nating input, no?
GL.
Pwede yun.
Oo.
Ako magwo-workshop.
Chusera, kilala ko kayo. Sino daw mag-workshop? Si Miss O?
Let's go!
Ang laki ng impact niya na binigay. And it was a fun journey na ang hirap pang bitawan, ang hirap pang i-let go kasi sobrang nag-enjoy ako kay Hillary na hindi ko nagagawa sa totoong buhay. Sa totoong buhay kasi ganto-ganto lang ako. <laughs> Pero kay Hillary, doon ko talaga na ilabas lahat. Though sometimes I would, parang sobrang hard ako sa sarili ko kasi parang pinipigilan ko pang lumabas si Hillary. Pero at the end of the day, kung ano yung lumabas, very grateful na ako doon.
After this ba, mas gusto mo na yung ganito, medyo dark, gray, kontrabida?
Siyempre, pag na-experience mo na yung ganito, parang there's no going back. Mas ano pa, mas malaki pa and mas mataas pa yung level ng gugustuhin mo. So I'm really looking forward to better and darker <laughs> characters in the future.
Kasi from what we saw sa performance niya, parang hindi siya baguhan sa ganong, ano, no? Ay, ganong role, anak. So, congratulations.
Thank you po. Thank you.
Galing, galing. Alright.
Okay na po. Thank you so much and congrats.
Thanks, Jimpy.
Okay, Justin, who's next?
Ayan, bago natin tawagin si Tito Glenn Sibonga for his set of questions.
Gulat-gulatan, Glenn. Charot lang.
Oo, babasahin ko muna yung question from Nika Sabio ng Push. Yung question niya for Miss Sunshine nasagot na. So, yung babasahin ko is for Loisa. Ayan. Kasama mo si Ronnie sa project na to. Ano, may projects ka pa ba na gustong gawin with him in the future? Yeah.
Kami po ni Ronnie.
Alam ko yan.
Yes, oo.
Marami pa po kaming gustong gawin together. Yung Mr. and Mrs. Smith, gusto ko pong magawa namin yon.
Wow.
Pero ngayon sa serye, siguro mas gusto ko din na magkaiba naman muna para kanya-kanyang mag-grow din, di ba?
Magkaiba meaning, pwede kayo mag-separate project?
Yeah, oo, para kasi 7 years na po kami love team.
You don't mind?
Pero parang, di ba, parang gusto ko rin siya, mag-grow din siya as an actor.
Okay.
Yes, totoo yun.
The question is for Loisa, no?
BL with KD.
Ronnie, aminin mo na, para malaman nila exactly what gusto mong maging next project mo, Ronnie. Alam ko to eh.
Ako gusto ko talagang mag-action kaya yung Pira-Piraso parang yun yung naging ano ko eh, training ko. So,
Oo, half of the season, binigyan ka talaga ng mga action scenes, ano?
yes, oo. Opo. So yun, kaya if ever man, tama yung sinabi ni Lois na pag-usapan namin yun na pag kami offer sa yung magandang oportunidad, ako din gano'n, edi pwede kang magsolo ako. Pwede din akong humiwalay na muna. And para din sa amin yun.
Pero dun lang ah, huwag kang subok-subukan, mga behave dapat, di ba? <laughs> Ay, sorry, sorry. Nagbabanta na kagad. Dapat ganun, bantaan mo kagad para...
Ayun, pero sobrang thank you po sa Dreamscape dahil gustong-gusto ko talaga yung role na gano'n eh, naipagsapakan ka, <laughs> naipagbarilan ka.
Oo, action.
So binigay nila sa akin kaya thank you po. Thank you.
Thank you, Ronnie.
Ayan, tawagin na natin si Tito Glenn Sibonga ng Showbiz Bongga.
The question is for kanino, Glenn? Sige, can we pass the microphone to Glenn? Tayo tayo, Glenn, para makakuha ng camera.
Saka para makakuha rin ng maayos. <laughs>
Ano?
Ayan, hello. Para sa apat na bidang babae natin, ang next generation drama actresses. And gaano kalalim yung naging friendship nyo rito sa Pira-Pirasong Paraiso? Kasi
Nako, wag mong simulan. Mauubos ang oras.
<laughs> yung nakakatuwa na nakikita kayo sa mga post nyo na magkakasama, lumalabas. Tapos sa isang interview nasabi nyo pa na gagawa kayo ng group chat na kayong apat <laughs> na babae.
Meron na po.
Gusto mong sumali, Glenn? Ah, meron na.
Pwede naman.
Charot.
<laughs> Para ma-update ako. Go. Gaano kalalim yung naging friendship nyo?
Nako, let's start with Elise. Liz, nak, gaano ba kalalim yung group chat nyo ngayon na anong topic nyo doon?
I think mag-a-agree ang lahat kapag may group chat na kayo at na-update yon weekly, ibig sabihin malalim na ang <laughs> samahan ninyo.
Daily nga eh.
Daily nga eh, yon.
May chismisan din na iba na.
Siyempre.
May mga chismis din.
At saka sumagot ako, siyempre.
<laughs>
Meron po.
Doon nabubuhay. Na joke lang. <laughs> No, update sa daily life namin.
Updated, ha?
Yung parang kahit hindi naman namin ina-ask kung anong, walang nangangamusta, pero magsasariling sendan na
Sisend ng picture.
Nagsishare-sharean lang.
lang ng update.
Parang kayo rin pala kami, <laughs> no?
Kung nasaan kaming lahat.
May sariling group chat kung ano-anong chismisan.
Totoo, papakita ko lang sa kanila, nanonood ako ng ganito, ng movie, oo,
Kakain ng ramen.
In-screen grab.
kumakain.
Oo.
Parang jowa, magjojowa yung update, no? <laughs>
Mas updated pa.